Dahil wala kami magic sarap, okay na to.
Alat na yan.
Hindi yan maalat. Hi guys! It's me, Princess Loreto, as usual. So, andito tayo sa bahay namin sa Q C. Siyempre, dahil nagpadala ang aking inay. Uyap. Pero, sa Tagalog, bagoong. Ayan, bagoong. Favorite ko to simula bata pa ako. Siyempre, minsan walang ulam. Ito na lang inuulam namin. Ayan. Masarap to. Super sarap. Akin na yung nasa table, be. Kunin mo. Ito kasi wala pa. Ito luto na. Pakita ko sa inyo kung gaano to kasarap. Ito yung kahiligan ko nung bata ako. Pakita ko sa inyo kung paano siya lutuin. Baka sabihin nyo, hindi ako marunong magluto ha. Marunong magluto, no. Dahil wala kami magic sarap, okay na to.
Alat na yan.
Hindi yan maalat. Tara, samahan niyo ako. Siyempre, Aqua Plus, lang sakla. Iniinom ko yan, dinadala ko yan palagi.
Oh.
Siyempre, kasama ko si Anya. Anya! Baboy! Ah! Anya! Ah! Kakaluot ko lang eh! I don't wanna play with you. Lutuin ko na lang siya. Turuan ko kayo paano.
Hindi ka mainit na mantika. Nilagay mo.
Kasi baka mamatay yung ano. Wala nang gas, guys.
Hindi.
Ayun, wala na.
Mahina mahina lang.
G P T, then G K.
Nice combination. Ang galing niya magluto, guys.
Ganun ko na lang, guys. Huwag na kaming kinarte. Dudurugin ko na lang.
Chef Princess. Chef Princess is in the house.
Look. Okay na, na. Siyempre, province life. Ayan. Yan yung ginamos. Ito yung uyap. Ito yung uyap na may itlog. Ito yung kanin ko. Ganyan lang ako kumain, guys. At syempre, Aqua Plus. Yung tumbler ko na water. Ito naman buko juice. Kasi in case na magka-U T I ako, lagi ako meron yan. Baka umuwi ako ng probinsya ngayong June. Sana makauwi talaga. Kasi puro ako uwi. Di ako nakaka-uwi. Last na. Ang dami ng Aqua Plus. Favorite color ko. White.
Busog na ako.